Ayun guys, dumating na yung service ng aking balikbayan box. Bababa na sila. Buti pa ito, ano, yung balikbayan box ko makakauwi na ng Pilipinas. Ayan. Baba sila.
Ano ba ito? Coffee shop?
Pasok sir.
Ay.
Huwag po kayo. Ano yung box ko sir?
Oo.
Naka-promo daw kayo ngayon sir?
Oo.
Huh?
Saan papunta yan?
Sa Manila lang po.
Manila. 300 lang yun. Naka-discount na 7.
Okay guys. Buti pa itong aking box makakauwi na ng Pilipinas. Samantala tayo eh, 4 na taon na hindi pa nakakauwi. Ano yun sir, pagdating sa Pinas, bubuklatin pa rin yan?
Hindi na.
Yan na yan? Ayos no?
Hanggang bahay na yun, door to door na yun.
Oo. Akala ko kasi pagdating sa bodega, bubuksan pa.
Hindi. Hindi. Hindi.
Hmm. Ayos. Okay. Yan, season kayo sir. Ay. Sarap pala sa pakiramdam yung may ipabagahe ka, no? <laughs> Yan, sakit yan.
Eh, kung may vlog ka, i-post ko na yan. Tapos bigay mo yung number namin.
Oh.
Para sa mga taga-Kuraya.
Oo. Oo.
Mga Pilipino taga.
Around the kingdom kayo, sir, no?
Oo. Kuraya, Kunaib.
Oo. Slide tayo. Ah. LBC. Ang dami na rin pala ang dami niyo na rin pala nakuha, sir, no? Ang dami na, oh. Puno-puno na eh.
Oo. Uwi na ng Pinas.
Oo. Ang dami na rin na nakuha.
So ayun guys, ipapasok na yung aking balikbayan box sa loob ng ano, sasakyan ng LBC. Mabuti pa nga itong aking balikbayan eh, makakauwi na ng Pilipinas. Samantalang tayo dito, nga nga pa rin. <laughs> Balikbayan box lang talaga malakas. Kaya sa mga ka-OFW ko around dito sa Saudi, ito po yung kanilang ano, yung kanilang hotline. So meron po sila sa Riyadh, sa Bata, LBC. Sige sir, salamat. Oh, ingat kayo, ingat.
Maganda kuha mo, post sa akin ha.
Oh.
Send mo sa WhatsApp ko.
Sige, sige.
Yung video mo, send mo sa WhatsApp. Buong video ha.
Ha?
Buong video.
Opo. Bali, paalis na sila. <laughs> Ayan, paalis na sila. Oh, madilim. Ito yung resibo natin. Bali, ang binayaran natin ay 300 Saudi Riyal. Sige sir, salamat, salamat. Mag-ingat po kayo. Yan sila guys.
Yo, makakauwi na. Makakahinga tayo ng maluwag-luwag. Thank you so much for watching, guys. Paki-like, pa-share at pa-follow na rin. Paki-subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Jorie Antaran. See you guys in my next vlog. Mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye.